Hello, hello! Another day, another easy home cook recipe. At lutuin na natin ang ating pangmalakasan, pangmalakasan sa kain. <laughs> Ang inalamangan pork ribs. This is your Mommy Rem from Rhem's Kitchen and Beyond. At simulan na natin sa mainit na kawali ay isangkutsa lang natin ang ating karne hanggang siya ay maging brown. At pag ganito ng brown ay pwede na natin iset aside at sa kaparehas na kawali ay maglagay lang tayo ng langis or mantika. At isangkutsa na natin ang ating mga aromatics, bawang, sibuyas, at imekos-mekos lang natin hanggang ang kaluluwa nila ay lumabas. At isunod na natin igisa ang ating alamang. At para mawala ang lansa ng ating alamang ay maglagay na tayo ng ating kamatis. Damihan nyo na at mura lang naman ang kilo. <laughs> At malay nyo ay ikakinis natin ang kamatis. Let it simmer lang ng ilang minuto at ayan, maglagay na tayo ng ating mga pampalasa, paminta, toyo ni Mrs., pork cubes at ang lara or bell pepper para mas masarap at malinamnam ang ating niluluto. At sa pagkakataong ito ay napakabango na ng ating niluluto. Nagdagdag din pala ko ng kaunting tubig at hayaan natin itong kumulo. At pag naglabas na ng lycopene ang ating mga kamatis, yes, may pa-lycopene na siya. <laughs> So ayun, at ilagay na natin or ibalik na natin ang ating sinangkutsang karne. Halu-haluin lang natin sila and trust the process hanggang siya ay maging well combined. Okay na to at pwede na natin isunod ang ating mga siling telus para sa extra hot, hot, hot. At ang ating gulay na longta, at ito ay optional pero syempre pag may alamang, masarap ang may longta. Kasi sila ay perfect combination. <laughs> At ituloy-tuloy lang natin ang paghahalo mga ka-reels. At sa pagkakataong ito ay lutuin na natin sila sa mas mahinang apoy hanggang maging malambot ang ating mga karne. At nga pala, wag na wag mong kakalimutan magsaing ng sangkalderong kanin. Dagdagan mo na rin ng extra dahil ang ganitong mga ulam ay pantauban ng sangkaldero. Hindi ka lang mapapaibig, kundi mapapakain ka pa. Kaya naman, lutuin mo ito pag kasama mo ang iyong pamilya o mga kaibigan para damay-damay tayo. <laughs> At kung umabot ka sa part na ito ay maraming maraming salamat po. Please do like, share, click the follow, and subscribe. Hanggang sa muli! Kain tayo!